Ito yung Ashera Abrisa. Pero under construction pa rin. Ayan. Dito naman nakuha naming bahay.
Ba?
Na nakuha naming lupa, wala pang bahay. O, ito yung kung sino yung nakabili ng lupa, siya naman yung magpapatayo. Oo.
Complete amenities.
Ah, ito kasama na lahat ng amenities, may basketball court, may swimming pool, may playground, may kuryente. Siyempre, street light lang.
Complete.
Yan. Pero kompleto na dito. Mga turnover, kompleto na lahat ng... Ay, ito dito. Muntikan na tayo maligaw. Oh, ito yun. Natatandaan ko pa yan. Ito.
Ito ba yun?
Oh, ito yun, ito yun.
Yung pataas?
Oo. Oh, dito. Medyo malubak, hindi pa nakakarating kasi yung ano dito. Cemented road nila. Ayun yun, yung corner na yun, yung may blue na yun. Yung nilikuan niya dun yung ano natin. Welcome sa aming panibago na naman pagkakaabalahan. Ang overlooking. So, ito yon. Bandang itaas na ito. Alam ko ay ito, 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 ito. Yan, may paibaba na yan eh. O, ito, dito siya. So, ito yung aming pwesto. Dito. Alam ko yan. Itong lugar na ito.
Pangalawa sa pinakataas.
Ah, uh, oh, ito yon mga katropa. Yan. Diyan yun. O, ang overlooking siya dito. Dagat na yan.
Hmm.
Ito, dagat na yan. Dagat na yan. Yan. O, ito na yung... Pero hindi pa dito, ano, hindi pa nasisemento. O, dahil nga, ilang years din ito?
Hindi pa, wala pa naman.
Five years din, ano?
Ha?
Five years din.
Five years. Ay, hindi.
Uh, five years.
Four years. Ay, four years na.
Uh, four years, pero na, nakakailan taon na tayo dito?
Five years. Three years.
Uh, three years na, o dalawang taon na lang.
Hmm.
At mato-turn over na rin ito. O, yan. O, pinasyalan lang namin to. O, wala pa mga nakatayo, pero dun sa bandang ibaba, sementado na naman.
Construction.
Uh,
Yung bahay.
okay? After ng ma-turn over to sa amin, baka meron na sa inyo gustong bumili. Tawagan nyo lang ako o i-P M nyo kami.
Ay,
Lot for sale sa Bohol. Contact Missus Pauline Carandang at Mister Herson Carandang. Yan, yan lang po ang hahanapin nyo. Properties ng mga magagandang pwesto, overlooking. O, yan po yung mga kinukuha namin para sa ikasasaya ng ating ano,
yan o, hindi ko
kasasaya ng ating mga pag-iisip. Siyempre, pagka yung mga tinitirahan mo yung mga ganitong area, yan, ito siya.
Taas na naman eh.
Ay, ay, itong lugar namin, medyo mataas na yan.
Ay, malapit tayo sa
Ano ko? Balik crossing na ito eh. Ayan, dito, ayan. Oh. Ito, daan din yan. Ito. Ayan. Ayan. Ito, malayo pa yan. Hanggang dulo pa yan doon. Tapos ito, hanggang dulo pa yan. Pero hindi na sa amin. Dito lang yung sa amin. Yan. O, lahat ng natatanaw nyo dito, may, pag, may, ano, may nagmamay-aring iba. Maliban doon sa itinuro ko kanina. Okay? Ayan. Kung ulitin ko sa inyo, baka merong gustong bumili ng properties dito sa Bohol. Kami ang inyong susi. O, napakalapit nito sa ano, sa Panglao Airport. fifteen to twenty minutes lang, ah, nandun ka na naman sa airport.
twelve lang.
Hmm. Kung mabilis-bilis ka magmaneho, twelve minutes to ten minutes, kayang-kaya.
Ay, punta tayo.
Ayan, sementado na hanggang dito, hanggang doon.
Hmm.
Ayun. Kabila na yan. Ayan, semento na din dyan. Ayan, semento na yan. Tapos doon sa ibaba, semento na rin. Ayun, paakyat na lang bandang dulo. So ayun, no, baka gusto niyo ng bayaran habang hindi pa na-turn over sa amin, ano, pag-usapan na natin.